Hi guys, welcome my YouTube channel. Nandito tayo ngayon guys para uh, i-share ko sa inyo kung ano na ang update sa YouTube ngayong taon guys. Kasi napakarami pong small YouTuber guys na hindi pa po alam nila kung ano na ang update ngayong taon sa YouTube. Okay? So hindi pa natin umpisahan guys. Uh, ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga subscriber kasi di po talaga mabuo yung channel natin kung wala po kayong mga subscriber na tumatangkilik at nanood po sa aking uh, YouTube channel. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, punta lang po kayo sa comment section at magpa-shoutout na po kayo para uh, talagang kung ano yung ano nyo guys, kasi naramdaman ko rin yan dati na nagpa-shoutout ako guys sa uh, gusto kong uh, content creator, uh, di po ako na shoutout guys. Kaya ako wala po akong problema dyan, anytime po ako magpa-shoutout ninyo guys, basta totoong uh, name at saka apelyido lang po ang ilagay ninyo sa comment section guys, para di po masasayang ang ating shoutout. Okay? Kaya inuulit ko po sa lahat po ng mga subscriber ngayon, uh, thank you very much po sa inyo. Anytime po kayong welcome sa aking YouTube channel. And then sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, uh, mag-subscribe na po kayo. Easy lang po mag-subscribe dyan guys. Kung di kayo marunong, magpaturo lang kayo guys sa marunong kung paano mag-subscribe, kasi napakarami po talaga ngayon din na hindi marunong mag-subscribe. Magpaturo lang po kayo guys. Easy lang po talaga yan guys kung paano mag-subscribe. Sa next video ko guys, uh, mag-vlog rin ako about subscribe guys para marunong kayo mag-subscribe. Okay? Dito na tayo ngayon guys sa update sa YouTube ngayong taon two thousand twenty-four guys. Sa mga nag-umpisa, inuulit ko sa mga nag-umpisa dyan sa pagka small YouTuber guys, yung mga uh, twenty subscriber pa lang, fifty subscriber, sixty subscriber, uh, ito yung uh, i-share ko sa inyo na ang YouTube guys kailangan ngayon ng uh, five hundred subscriber para ma-monetize ka. Yan po ang requirement sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. five hundred subscriber guys. Dati nung two thousand twenty-three guys, one thousand subscriber ang hiningi sa YouTube, pero ngayon bumaba na guys. Kaya good news para sa mga bagong pumapasok sa YouTube guys. five hundred subscriber na lang ang kailangan ni YouTube. And then sa following guys, uh, mayroon pa rin na one following ang kailangan ni YouTube. Ganun pa rin, easy lang po yan ang following guys. Kusa lang yan, papasok sa cellphone ng mga subscriber ninyo at ipapalo kanila. And then dito naman guys sa uh, videos, kailangan mayroon, ang hiningi ni YouTube guys ay kailangan uh, mayroon kang three videos na may upload sa YouTube every ninety days guys. Ibig sabihin, sa isang buwan guys, kailangan mayroon kang isang video na ma-upload. Dati wala yan guys, wala, wala yan sa YouTube dati. Pero ngayon kailangan na po sa YouTube yan, yung uh, monthly po kayo nag-upload. Mas maganda guys kung small YouTuber pa po kayo, ay kailangan mag-weekly na lang kayo mag-upload. Kada weekly guys, mag-upload kayo ng video para makuha ninyo ang weekly recap sa YouTube guys. Kasi mas maganda talaga na weekly po tayo mag-upload ng video. Kasi yan po ang dahilan na mabilis po tayong ma-monetize sa YouTube. Okay, and then last guys, kailangan din si YouTube ng three million views sa video short guys. Kaya kailangan pag mag-upload po tayo ng videos, kailangan mag-upload din ng upload din tayo ng uh, video short sa YouTube kasi kailangan ni YouTube yan yung three million views sa YouTube guys. Dati guys, ang hiningi sa YouTube is uh, ten million views ang hiningi niya sa video short, pero ngayon bumaba na guys. Kaya good news talaga ngayong taon guys, napakababa na ang hiningi ni YouTube. Kaya sa mga gustong magpa-monetize yan guys, mabilis po kayong ma-monetize ngayon kung gusto ninyo. Basta may budget lang kayo guys, kasi kailangan talaga sa YouTube, pag pumasok ka, nandyan yung tatlo, yung time, treasure, and talent guys. Hindi mo pwede na kung marami kang time, wala ka naman talent, di ka pwede sa YouTube. Kung marami ka naman talent at saka time, wala ka naman treasure or budget, mahirapan ka rin sa YouTube guys. Kaya kailangan nandyan yung tatlo, yung time, treasure, and talent, kasi napakahalaga po yan guys. Kung mayroon kayong trabaho dyan, mas maganda kung fifty percent sa trabaho ninyo, fifty percent sa inyong YouTube channel. Di naman pwede guys na iwan ninyo ang inyong YouTube channel guys. Hindi rin pwede na iwan ninyo ang inyong trabaho kasi napakahalaga po ngayong panahon na may trabaho po tayo. Okay, thank you very much po sa lahat po ng mga nanood ngayon. Iulit ko, sa two thousand twenty-four guys, ngayong January, inuulit ko po guys, five hundred subscriber ang kailangan sa YouTube. Bumaba talaga yan guys, one thousand yan dati. And then, one following ang kailangan sa YouTube. And then, three videos uh, per ninety days guys. Kailangan may, ibig sabihin guys, may isang video kayo na mai upload sa isang buwan, isang beses. Yan ang kailangan ni YouTube guys. Ibig sabihin, pag hindi po kayo nag-upload ng video sa loob ng isang buwan o dalawang buwan, uh, malabo na kayo ma-monetize guys. Kaya kailangan sa isang buwan mayroon kayong mai upload na video na isang, kahit isa lang guys. At saka damihan nyo naman ang video short na mag-upload kayo sa video short kasi three million views ang kailangan sa YouTube sa video short guys. Napakaganda po ngayong taon, kaya congrats po talaga sa mga pumapasok ngayon sa YouTube kasi mabilis po ma-monetize guys, kasi talagang bumaba guys yung ten million views sa video short, nagiging three million na lang. Tignan mo guys, seven million ang binawas sa YouTube. Kaya mabilis po tayong ma-monetize dyan, okay? Ulit ko guys, thank you very much po sa lahat, especially na po sa aking mga subscriber. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ay inuulit ko, sana mag-subscribe na po kayo at saka i-bell button nyo guys para update po kayo anytime sa aking YouTube channel. Okay, welcome po kayo lahat dyan, especially na po sa mga nanood ngayong gabi. Thank you very much po and welcome po kayo uh, anytime sa aking YouTube channel.